Magandang umaga po sa inyo at sa ating mga tagapakinig.
Pakikumpirma po,
Mhm.
maiiwan kayong mag-isang oposisyon? Ano ba yung desisyon ng dalawa, si Senador Bam Aquino at Senador Kiko Pangilinan, na matapos niyo raw tulungan nung kampanya at nanalo?
Mhm.
Ano itong report na sila sasama sa majority? May okay lang ba sa inyo yon o totoo ba yon?
<laughs> Patuloy naman kami nga nag-uusap ni na Senator Kiko at Senator Bam. At actually sa umaga pa ng July 28 talaga, yung bawat isa sa aming mga senador, kahit silang dalawang pinakamalapit sa akin, ay magdidesisyon kung saan bloke kami ng Senado magiging miyembro.
Oh.
So, mas maganda sa kanila po ninyo itanong eventually pag nagdesisyon sila kung ano yung kanilang dahilan. Basta sa akin, ano man ang maging desisyon ng bawat isa sa amin, magtatrabaho kami magkasama sa mga pare-parehong advokasya namin. Plus, yung mga kapartido namin sa House of Representatives ay nagbubuo na in a way ng isang multi-party caucus kasi pumapasok yung malaki-laking bilang nila, Akbayan, ML, at least kalahati yata ng mga LP reps
Mm.
Mm.
sa minority. And then sa labas, sa baba, pupulungin din namin yung mga kapartido namin na nasa mga local government unit.
Mm.
So tuloy po yun.
May nabasa lang po ako sa post ni Senator Kiko ano na sabi niya wala naman siyang kinonfirm doon kung sasali siya pero meron siyang parang in a way pahayag doon na makikita naman ang kanyang track record at pagkatapos nun nabanggit din po niya na ang talagang gusto niyang pagtuunan ng pansin ay yung masolusyonan ng gutom. May effect ba yun kapag ka sumama siya sa majority para mas maisulong niya itong mga talagang naipangako naman niya, 'di ba, during the campaign kaysa kung halimbawa nasa minority po siya?
Well, sa bawat senador, kung lahat kami sasali sa mga komite, pero kung maging chair ng isang komite, lalo na yung komite na pinaka-ina-identify dun sa senador na yon, then yun yung pagkakataon isulong yung kanyang mga advokasya.
Mm. Mm. Oho.
Of course, naging karanasan ko rin naman sa halos 9 na taon at naging karanasan din nilang dalawa ilang beses na maging miyembro kami sa minority, magkakasama.
Mm.
Naisulong din naman po namin yung aming mga advokasya, whether miyembro or chair din ng komite.
Mhm.
Oo.
Depende kasi sa, di ba, sa botohan sa Senado at sa say ng Senate President, pwede ring maging chair ang minority member sa
Hmm.
Okay.
mga komite. So pero depende po 'yon.
Oo. Pero wala kayong naramdamang betrayal doon sa dalawa?
Wala po. Ang akin naman na kanya-kanyang desisyon po yan.
Okay.
Nagre-respetuhan kami. And alam naman nila sa akin naman, patuloy din akong maninindigan sa paraan na tingin ko consistent para sa akin na mag-ambag pa rin sa pagpapalakas ng oposisyon sa labas din ng Senado
Oo. Pero
Pero may
papuntang 2028 and beyond.
pag member ka ng majority, siyempre majority committee ka, iba budget no, malaki-laki kaysa minority committee.
Posible po 'yon, pero gaya ng yung napag-usapan natin kanina sa usapin ng kapangyarihan o impluwensya sa committee system ng Senado, pwede ring mag-assert yung minority members tulad ng ginagawa ko nung nakaraang halos 9 na taon at ginawa rin nila bilang mga miyembro ng minority dati.
'Di ba? Opo.
Sa usapin ng resources, again, kung miyembro at lalo na chair ng isang komite, kahit ang minority member ay pwedeng mag-assert alang-alang dun sa mandate, no, nung kanyang komite. So, walang assurances yon. In a way, pwede niyong sabihin mas may assurances sa majority, pero may kumbaga, may diskarte din ang minority member or chair ng komite.
Opo.
At yun din naman yung akin. Kung kami po, kaming tatlo, or kung silang dalawang pinakamalapit sa akin, may diskarte, bawat senador may diskarte, ako rin naman din po mayroon.
Opo. So, ano yung siguro inyo pong komento na sinasabi nung ilan, ano, na kaya nga namin binoto silang dalawa para magkaroon ng kasama <laughs> si Senator Risa, hindi ba, sa paglaban? Hindi naman necessarily na kapag nasa magkaiba ho kayong ano eh, di ba, minority and majority, ay hindi na may mga ibang mga sabihin natin usapin na magkakapareho at pwedeng pagbotohan ng parehong pagdedesisyon po halimbawa sa mga paniniwala ninyo.
Pwede po. That's why naglo-look forward ako, ano man yung maging desisyon nila na may mga parehong advokasya na pagtutulungan pa rin namin.
Yes.
And that could extend all the way sa pagboto, no, sa mga bills o resolution o budget intervention.
Right.
So at least naglo-look forward pa rin ako doon.
Sa tagal ko rin nag-cover ng Senado, Mare, alam ni Senador Risa, kahit majority ka minsan, hindi independyente kasi ang senador eh.
Yes, oo.
Yung kanyang decision minsan, eh, kung hindi pabor sa majority, i-voice out niya na hindi siya pabor doon.
Yeah.
'Di ba? Kahit papaano, kahit nasa majority siya.
Opo.
Yun nga yung gusto natin ipaintindi kasi merong mga nagsasabi na parang akala nila just because kung magma-majority man yung sina Senator Bam at Kiko ay parang mawawala na yung pinakadireksyon, 'di ba, ng mga paglalaban.
Oo. Oo. Pero meron kasi yung legislative agenda ko, baka hindi ko masulong kung minority ako dahil sa majority, maaaring ma-endorse sa iba't ibang komite yun, Senador.
So, merong independence kasi ano. Yes.
No? So, ang publiko dapat hindi rin tingnan to as a negative na action sa dalawa, Senadora.
Originally nga ang alok ko sa kanila nung simula ha, nitong 20th Congress, bagong-bago pagkatapos ng eleksyon, na magbuo kami ng independent bloc. Dahil sabi ko nga noon, hindi ako sasama sa majority. And then at that time, kahit nagsama-sama kaming tatlo, may isa pang bloke kasi ng mga <laughs> kasamang senador na mas marami na sa amin.
Opo.
Akala ko noon, yon yung makakakuha ng minority. Kaya naging alok ko sa dalawang pinakamalapit sa akin, magbuo tayo ng independent bloc. So ngayon, na nabubuo yung majority, and balita ko nga sa inyo sa media, yung dating Senate President ay siya pa rin mahalal. So then kung baka may ibang minority na mabubuo kaysa yung unang inasahan.
Opo.
So ito yung mga scenarios na binabantayan naming lahat.
O, tama.
And para sa akin naman, ang pinakamatimbang na criteria ay saang bloke ako sasama na pinaka or bubuin na pinaka magbibigay daan or pinaka consistent din dun sa tungkulin ko naman sa labas ng Senado na patuloy na tumulong palakasin ang oposisyon.
On that note, nabanggit po ni Senator Zubiri, welcome daw kayo kung sakali. Kasi parang may binubuo sila, di ba, <laughs> na parang sarili nilang may minorya.
Opo. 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 Well, ang narinig ko sa kanya sa media ay sila daw ay magiging veterans bloc
Oo.
Yes.
sa ngayon.
<laughs>
Well, bagay, veteran din naman ako <laughs> bilang second termer. Pero gaya ng napag-uusapan kanina, sa July 28 natin malalaman yung final, final na desisyon ng bawat isa.
<laughs> Pero bukas po kayo?
Okay.
I have to be open to all possibilities na consistent dun sa gusto kong pagpapalakas ng oposisyon para sa 2028 and beyond.
Okay.
Okay. Yung dalawang pinakamalapit ba sa'yo?
Alright.
Malapit pa rin?
Oo naman.
Okay. Okay. Ang tanong namin eh, ba't hindi kayo bumuo ng block dyan?
Siyempre naman.
Yung no to pork barrel block.
Ayan. Actually, nagsisimula na rin yan sa mga local government units, yung pagtanggi sa pagkakaroon ng confidential funds.
Oo.
Narinig ko yan sa balita kay Mayor Leni sa Naga. May sumunod na at least dalawa pang mayor sa ibang bahagi ng Pilipinas.
Oo, na hindi kumuha. Oo.
Opo. And syempre, wina-welcome ko ang pagbalik sa Senado ni Senator Ping na isang pangunahing budget reforms advocate, anti-corruption advocate, particular sa usapin ng pork barrel at pati confidential fund.
Yes. So,
Hindi naman ikaw yung isa sa senador o dalawa na tumanggap ng 5 hanggang sa 6 na bilyon sa nagdaang budget.
So, good development po yun. Wow! Ay, hindi po.
Hindi mo nabalitaan 'yon na may nakakuha ng ganun sa mga senador?
<laughs> Hindi po. Hindi po. Naririnig ko lang kay Sen Ping ngayon.
Ah,
yun.
<laughs> Opo.
oo.
So, no to pork with. <laughs>
Forthwith.
Pork with.
<laughs> Yes to forthwith na
Teka.
No to pork with.
agad-agad.
<laughs>
No to forthwith. Ngayon ko lang narinig yung forthwith na yan.
O bago ka namin bitawan, Senadora, ano ba tong latest ngayon diyan sa impeachment trial? Meron daw motion na Pagbotohan na may interest pa ba ang Senadong ipagpatuloy daw ang impeachment trial?
Well, masasabi ko bilang isang senator judge, hindi lang interes pero tungkulin ang nararamdaman ko na ipagpatuloy po namin ito. In fact, convened ang korte, buhay at tuloy-tuloy ang trial ngayon dahil tumawid nga ito mula 19th hanggang 20th Congress. Actually, doon pa lang sa formal answer ad cautelam ni VP Duterte, may nakapaloob na na motion to dismiss. And yes, nabalitaan ko na may isang kasamang senador na maghahain daw ng ganyang motion. Tignan po natin.
Apo.
Inanunsyo naman ng presiding officer na magko-convene kami ulit bilang korte sa 29th Martes. Tignan natin ano yung ihahain nila sa korte. Doon ko pakikinggan at titimbangin. At handa po akong magdebate laban doon. Kasi ano bang pagbobotohan namin ni wala pang ebidensya, ni wala pang witness ang aming narinig.
Okay. Senadora, salamat sa oras at pagpapaliwanag.
Salamat din po, Igan.
Thank you po.
Ingat.
Opo, at Miss Connie. Ingat po.